Ayan na po, nag-uumpisa na po tayo mga kaibigan ni Boss Ted. Oh, pangkamay niya. Kinagat. Oras, kalmahan mo lang. Kunin po natin. Yun, tumakot na po ng two minutes and twenty seconds. Yun, tinaas na po ang kamay mga. Eh, sige boss, start na tayo. At uh, huwag natin patagalin pa to. Um, kumusta boss? Magandang tanghali. Kumusta?
Lang.
Okay lang. So, anong pangalan ni boss?
Ted Pagdanganan po.
Ted Pagtangan. Taga saan si Boss Ted?
Taga Kalumpang.
Kalumpang. Shoutout sa mga taga Kalumpang po dyan. Malapit lang. Saan mo nakita yung challenge natin, boss?
Nakita, dati ko pa gusto i-try kaso eh, ah, nag, iniisip ko madaming pila eh.
Kaso,
Uh, saka gusto ko, gusto ko rin malaman kung gaano kabilis.
hmm, madaming pila. Ah, okay. Good morning po. So, curious ka kung ano yung challenge natin. So, ito, titingnan, malalaman natin kung gaano ka curious. Ano bang paghahanda yung ginawa mo?
Ano, nagpagutom lang.
Pagutom lang.
Nagpagutom.
Kailan huli mong kain?
Kagabi pa.
Kagabi pa. Pwede pa. Dumaan ng tanghalian, ang agahan. So, dalawang meal yung in-skip mo. So, matanong ko lang, ilang taon na si boss?
nineteen po, nineteen.
nineteen. Ah, anong year ng college? Tama?
Grade twelve. Sa uh, S T I.
Grade twelve. S T I. Shoutout po sa mga taga S T I dyan, ha. May baka pwede pang shoutout.
Ah, si Papa, nanonood si Papa.
Nanonood si Papa. Shoutout kay Papa. Yun. So, mag-start at first time mo bang kumain ng biryani, boss? Hindi.
Bali, pangatlo.
Pangatlo na. So, nakakain ka na dati ng biryani. Pero yung biryani namin, first time mong matitikman.
First time.
Okay, tignan natin kung uh, kakayanin, boss, ha. So, anong gusto mong mauna? Ang rules natin o premyo?
Po?
Rules o premyo? Ano gusto mong mauna? Rules. So, ang rules natin, simpleng-simple lang. Okay? Kailangan mong maubos lahat yan. Yan. So, ano man yung nakahain natin ngayon, meron pa tayong pahabol na sabaw. Te, baka po pwedeng pasuyo po ng sabaw. Sabaw po. Ayan. So, lahat po yan kailangan nyo ubusin ang ating pastil, ang ating tatlong extra rice, siyempre yung chicken a pig natin na solo order ng Bro's Biryani, yung ating mga sauce, yung ating Coke, yan yung soft drinks natin, at siyempre may pasunod pa tayong sabaw doon. Yung sabaw po ay kailangan nyo rin maubos. Kapag naubos nyo yung sinerve naming sabaw, pwede pa kayong humingi ng extra sabaw. Pero hindi na po kailangan ubusin yun. So hindi, hindi ka na obligadong ubusin yun. Speaking of the sabaw, ayan. Okay? So lahat yan, ganun lang kadali. Uubusin mo lang sasabihin. Depende na yan sa strategy mo, sa diskarte mo, kung anong uunahin mo, nasa sayo na yan, bossing. Okay? So, kailangan mo siyang maubos sa loob ng seven minutes. Pwedeng magkamay, magkutsara, depende na sa technique mo yan. At Kailangan mo yung maubos sa loob ng seven minutes para maiuwi mo ang premyo na one thousand pesos. So kapag nag seven minutes and one second, tanggal na po tayo doon. Kapag may mga natapon, yan. Kapag may natapon, bawal po yun, may dagdag po sa oras natin. At kapag may luluwa po tayo, ay automatically disqualified na po tayo. Okay, ready ka na ba, boss? Eh, gusto ko pang sabihin.
Ready na, boss. Wala na.
Wala na. Ready na. Shoutout po sa nanonood dyan at mag-i-start na po tayo. Ayan na po. Timer! Peace bomb muna kay tropa. Starts! Now! Ayan na po, nag-uumpisa na po tayo mga kaibigan. Titingnan natin kung kakayanin to ni Boss Ted ng Kalumpang binuhos ang mga sauce. Oh, uy, mabilis to ah. Mabilis to, mabilis to. Teka lang ah. Oh, dinalawang kamay niya. Kinagat. Hindi ko alam na mabilis pala to si Boss Ted ah. Okay lang po yan, okay lang po. Yan. Maraming audience si Boss Ted ngayon. forty seconds.
Fighting! Fighting!
Fighting. Meron po tayong vlogger dito. Kakayanin to, kaya to. Mabilis. One minute. Tubig po, tubig po tayo, tubig po.
Yung kanin, pwede mag-rice. Take out ay
One minute and forty seconds, boss. Marami ka pang oras, kalmahan mo lang. Ulitin ko po, meron po tayong sabaw at pwede pa po tayong humingi ng sabaw kung gustuhin po natin.
Eh, di ba alas tres kami pwede?
Two minutes.
Sa bahay, alas tres. Pumunta na sila dito.
Yun, tumakot na po ng rice. Two minutes and twenty seconds.
Ang biryani mga idol. Oh.
two minutes and forty-five seconds. three minutes and five seconds. Kapag di na po kaya, taas lang ang dalawang kamay. Pwede, pwede po yun. Kapag tapos naman po, ay labas lang ang mga dila. O, dila lang. three minutes and thirty seconds. Hop. Sarap po niyan, rice biryani. Basta lang yung butil, medyo, medyo mahirap po laki. Ganun po talaga. four minutes.
Grabe.
four minutes and twenty seconds mga kaibigan. four minutes and thirty seconds. Oh. four minutes and fifty seconds. Pangalawang extra rice na po tayo. Meron pa po tayo natitirang chicken pastil at isang extra rice. five minutes and thirty seconds mga kaibigan. Malapit na po tayo.
Six minutes. Isang minuto bago ang dilubyo.
Talaga pa sabi.
Yun, tinaas na po ang kamay mga kaibigan. Nakita po natin.
Yun.
I-stop na po natin. Bago po umuya si boss, shoutout po sa lahat na nanonood ngayon at habang umunguya po siya, sa lahat po ng gusto kong mag-order, mag-P M lang po kayo sa amin. Ayan, kung gusto niyo pong maranasan ang nangyari kay boss na yun. Boss, ano basta? Anong nangyari? Kaya po magsalita?
Mukha lang pala madali.
Yun o.
Mukha lang madali sa harap.
Mukha lang madali. Kamusta yung experience?
Okay naman, masarap. Tapos, challenging lang kasi may oras.
Yun. Paano naman boss yung sabi mo, di ka kumain, di ba?
Hmm, ewan ko nga eh. Wala.
Parang wala lang, no? So nakikita nyo po mga kaibigan kung gaano po nakakabusog ang mga binebenta rito sa Bro's Biryani. Ayan po ang patunay, si Boss Ted. So boss, ah, anong masasabi mo sa mga susunod na challenge? Ano sa tingin mo paghahanda yung dapat gawin nila?
Siguro three years na ano, three years na gutom.
<laughs> three years. Kakasabi ko lang kahapon, three years.
Pa- parang palong-palo.
So yun, thank you boss. Thank you pala sa pag-challenge at uh, pwede mo namang i-take out yung mga natira mo para maipatikim mo sa mga tropa. Pwede mo patikim sa tropa, pwede naman. Di ba? Tingnan natin.
Order ako eh.
Malay mo, si tropa na susunod mag-challenge, di ba? Hindi natin alam.
Di, ka, di pa kaya.
Di pa kaya.
Mister Mister S T I po yan.
Mister S T I pala to si tropa eh. So shoutout sa inyo boss, thank you.
Yung dalawa.
At maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood mga kaibigan. At sumubaybay. Thank you kay Boss Ted. Salamat boss. Salamat, salamat, salamat. At magkita-kita po ulit tayo sa susunod na challenge next week. Or maybe this week. Di ko alam, bahala na kayo. Thank you po sa lahat at maraming maraming salamat po.